Magandang umaga po sa ating lahat mga ka-farmers. Ito na po ang update sa ating 3 times harvest sa ampalaya na Galaxy Max F1. So nag-start na po kami nag-harvest. So hindi pa kami nakakalahati. Siguro medyo madami-dami na kasi 3 times harvest na po no sa ating ampalaya na Galaxy Max F1. Okay, so sa ngayon papasilip ko sa inyo ang pinipitasan po naming ampalaya. Ito po no sa ating likuran. So, yun po ang palagi kong ibinahagi sa inyo na ampalaya na Galaxy Max F1 na maraming mamunga. Okay, so kung maganda lang ang tubo, 38 days pwede na tayo makapitas. Pero pag stress siya, 38 hanggang 43, 40 to 43 days. Okay, so ito ang ating 3 times harvest ngayon. Nag-harvest kami. So, unang harvest namin mga kapwa ko ka-farmers ay nasa 270 kilos no sa 40 days. Then sa 44 days nakakuha tayo ng 510 kilos. So ngayon sa pangatlo, 48 days, hindi natin alam kung ilang kilo. Pero pansin natin mga ka-farmers na medyo tataas ng konti. So ang napipitasan natin ay Galaxy Max F1. Ngayon may mistisa na tayo mga ka-farmers pero hindi pa masyadong madami. Kunti pa lang. Kasi ngayon pa lang po pinipitasan, 48 days. So yun lang po no mga ka-farmers ang maibahagi ko sa inyo sa umaga na ito. Sa ating update sa 3 times harvest sa ating ampalaya na ang variety ay Galaxy Max F1. So sa nagtatanong sa akin kung saan ko daw dinadala yung ampalaya, may buyer tayong nakilala na puntahan niya dito ang ating harvest. Din yung kuha niya ay nasa ngayon nagbagsak nasa 55. Okay na yun mga ka-farmers, yung ganyang presyo. Din sa talong is 80 to 90. Pagdalhin natin sa bagsakan nasa 60-65. So ngayon dito lang puntahan niya. Hindi pa namin dadalhin kasi kunti pa lang. Pero sa sunod dadami din mga ka-farmers. Okay, so bago tayo magtapos, mega shoutout po no sa mga lahat, sa lahat ng mga sharer, commentator sa ating munting YouTube channel. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Bye bye.